Kailangan na pong tumigil itong ginagawang ito ni Senator Riza Hontiveros. No, at saka, Risa, demanda mo ako ng libel ha, para mailabas ko yung mga testigo na nagsasabi na binayaran mo sila.
Oh. <laughs>
Andyan pa rin yan. Ah, Risa, sige, banatan mo ako. Ah, mag-upakan tayo. Bago
Isang mapagpala at magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Nandito na naman ang inyong lingkod, Jas Vlog. Muli na na naman manggugulo sa inyong mga buhay-buhay. Maghahasik na naman tayo ng lagim, karumaldumal at mga kahindik-hindik na mga content ngayong araw. Eh bago tayo magsimula mga kababayan, eh, hindi namin nakakalimutang batiin natin ang ating mga masugid na taga-subaybay Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa ating mga kababayan dyan sa iba't ibang panig ng daigdig, mga O F W na patuloy po na nakaantabay po sa ating programa, lalo na po dyan sa Middle East. Mag-iingat po kayo dyan mga kababayan. Eto, rekta na tayo mga kababayan. Naalala nyo po yung post natin noong nakaraan tungkol kay Senador uh, Riza Hontiveros? Yung kumakalat po ngayon sa social media tungkol dito sa lumantad na witness na binayaran. Eh, ito po mga kababayan ay uh, pinasisinungalingan ng uh, senadora at meron tayong nabasa na kanyang post doon sa kanyang Facebook account. Ito sinasabi niya, oh, basahin lang natin. At tingnan natin kung totoo ito ha. Sabi niya, we have reason to believe that this Michael has been cursed or paid off to derail the ongoing criminal proceedings against Quiboloy. Ganun ba pagkakabasa nun, yung derail? Eh, bahala na kayo. Basta't yun. Eh, eh, ano, yan, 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 yan. Yun yung pinost niya. Eh, ngayon, mga kababayan, eto. Eto yung kagulat-gulat. At hindi lang pala isang pagkakataon na ginawa ito ni Senator uh, Riza Hontiveros, mga kababayan. Ito'y strike three na pala, mga kababayan. <laughs> At eto, eto ah, pakinggan natin itong ano, patayin ko muna yung background para lalo tayong magkaintindihan, mga kababayan. Matindi yung birada rito ni ano eh, ni Attorney Topacio, mga kababayan. At siya mismo, mga kababayan, ay personal na may uh, experience si Attorney Topacio dito kay uh, Senator uh, Risa Hontiveros pagdating diyan sa bayaran ng mga witness, mga kababayan. Eh, para hindi tayo mapunta at mahulog sa mga palapalagay, haka-haka, kuro-kuro, opinyon. Eto, pakinggan at uh, panoorin natin itong uh, matinding uh, pasabog, birada at banat ni Attorney uh, Topacio kay uh, Senator uh, Risa Hontiveros. Ito, panoorin natin.
Risa Hontiveros.
Hmm.
Diba, may lumabas na witness na siya daw ay binayaran para siya ay mag-testify kay Apollo Quiboloy, laban kay Pastor Apollo Quiboloy.
Oo.
Alam niyo po, hindi na po ako nagugulat dyan eh.
Mm.
Kasi ako personal, may nakausap kami na mga witnesses na binayaran. Sinasabi nila na binayaran sila ni Risa Hontiveros. Dalawang instances personal. Personal. Kausap ko unang-una, yung kay Kian. Yung na-convict naman yung mga pulis. At talaga naman kung may kasalanan, eh karapat-rapat naman talagang uh, convict.
Oo. Oh, may justice na 'yon.
Oo, may justice. Pero noong una, may lumapit po sa amin ni Congressman Jing Paras. Ayan, buhay na testigo ni Congressman Jing Paras. Yung tatay ng isang bata, nagrereklamo, minor ito ha. Kinuha daw yung anak niya sa kanya na walang pahintulot ni Risa Hontiveros.
Oh.
So lumapit kami sa C I D G. Kasama namin yung tatay, nagreklamo. Kaya yan, kasama yung isang opisyal ng C I D G, kasama uh, yung V A C C, yung Volunteers Against Crime and Corruption, kasama si dating Congressman Jing Paras. Pumunta kami sa Senado para kausapin si Senator Risa Hontiveros. Eh natakot yata nung nalaman may C I D G, hindi kami hinarap, wala daw. Sabi noong staff niya.
Ah.
Although, sabi ng mga tao roon, nandun daw. Eh, hindi na namin pinili, siyempre.
Oh.
Eh, ayaw naman nating bastusin yun, senador yun eh.
Oo. Hmm.
Senator of the Republic. That's number one, ha?
Hmm.
Number two, yung sa Pharmally. Diba, hinarap namin sa media. Yung isang witness na sinabi, binigyan siya ng pera, binigyan siya ng e-bike ni Risa Hontiveros sa pamamagitan noong abogada na connected kay Risa Hontiveros, miyembro ng kanyang staff.
Hmm.
Oh, ayan, nasa akin pa yung video. Nandyan pa rin sa uh, online yung testigo yun, yung video ng testigo. Kaya hindi lang may pagkakaila yun. Yung kay Kian, nandyan pa rin po online pag ni-research nyo. Kaya etong lumabas pong testigo na nagsasabing binayaran na naman siya ni Senator Risa Hontiveros para magtestigo laban kay Pastor Apollo Quiboloy, strike three na yan kay Risa Hontiveros, oo.
Grabe, oo.
At huwag niyong sabihin hearsay o patay lamang sa mga media reports yung aming sinasabi.
Hmm.
Sapagkat personal po, nakausap ko. Nakausap ng inyong abang lingkod, yung tatay ng minor na kinuha nung grupo ni Risa Hontiveros. Pati yung sa Pharmally, kausap ko po, nandoon po ako nung binibidyo yung kanyang testimony.
Opo.
Nandoon po ako. Kaya, eto pangatlo, hindi ko alam ito. Nakita lang talaga sa media.
Hmm.
Pero ako'y naniniwala sapagkat because of pattern sa batas, sa law and evidence, admissible yung mga previous acts to prove pattern.
Ah.
Ah, halimbawa, ikaw ay inakusahan na binubugbog mo yung asawa mo.
Opo. Opo.
O yung binubugbog mo yung girlfriend mo.
Okey.
Paglalabas ko ng ibang ng dating girlfriend mo na sinabi, nabugbog din po ako. Hindi yun pwedeng ebidensya na guilty siya na binugbog niya yung kasalukuyan niyang girlfriend.
Ah. Opo.
Pero evidence yun to show pattern.
Pattern.
Pattern of behavior. At ang pattern po ah, ng behavior ni Risa Hontiveros ay talagang mahilig po siyang magbayad ng testigo. At dapat po yan ay imbestigahan ng Ethics Committee ng Senado.
Oo.
At siguro maipapayo ko dito sa abogado ni Pastor Quiboloy na magha- naghain ng Ethics Committee complaint pagdating ng twentieth Congress doon sa Senado. At sasamahan ko po siya kasi kailangan na pong tumigil itong ginagawang ito ni Senator Risa Hontiveros.
Hmm.
So, at saka, Risa, demanda mo ako ng libel ha, para mailabas ko yung mga testigo na nagsasabi na binayaran mo sila.
Oh. Wala.
Andyan pa rin yan. Ah, Risa, sige, banatan mo ko. Ah, mag-upakan tayo. Bago may sasabihin pa sila, kaya daw tinitira, inuupakan ng iba si Risa Hontiveros, threat daw kay Sara Duterte. Sa twenty twenty-eight, haler, si Sara Duterte po, naka thirty-three million votes.
Oo.
Si Risa, both times, natalo pa nga yan sa Senado, eh, di ba?
Opo.
O both times na nanalo siya, kulelat siya. So anong threat ang pinagsasabi niyo?
Pero attorney, God willing na lang kung sino ang maupo, dun tayo maghintay.
Oo, pe, oh, edi, oo, pero dapat malaman natin ang karakter ng mga gustong magpangulo. Di ba?
Yun na, tama, tama yan.
Oo. Fair game, even Sara Duterte, yung history niya is fair game.
Tama.
So with Risa Hontiveros, so with any other prospective presidential candidate.
Ayun mga kababayan, narinig natin yung uh, birada, hamon at matinding uh, banat ng uh, Attorney Topacio kay uh, Senator Risa Hontiveros. Hinamon pa nga niya rito eh, kung napansin nyo. Oh, sampa mo ako ng kaso, sabi niya, para mailabas ko yung mga ebidensya. Eh talagang uh, yung mga nakuha natin na ipinapanood po sa inyo itong nakaraan mga kababayan, ay uh, may uh, katotohanan po ito sapagkat uh, mismong si uh, uh, Attorney Topacio ay nakaranas ng ganitong uh, sitwasyon kay uh, Senator Risa Hontiveros mga kababayan. Eh bueno, mga kababayan, kayo na po ang humusga sa mga bagay na ito. Hindi namin sinasabing uh, sinasang-ayunan namin dito si uh, Attorney Topacio, hindi rin namin uh, ipinagtatanggol si Senator Risa Hontiveros. Eh, pero kayo po mismo ang nakakakita, nakakapanood ng mga tunay na nangyayari Eh, taong bayan na po ang uh, mismong huhusga tungkol sa bagay na ito. Pero kapalagay ko, itong si Atty Topacio, hindi po magsasalita ng ganito ito kung wala siyang uh, matibay na batayan at uh, pinanghahawakan ng mga ebidensya, mga kababayan. Eh beno, mga kababayan, eh, yun lamang po ang aming maibabahagi ngayong araw at maraming maraming salamat po sa patuloy niyong panonood po sa ating programa, Jas Vlog.